Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang ibinenta na nga daw ni Mark Cuban ang Dallas Mavericks at ang balitang meron pa nga daw isang player ang re-resbak sa koponan ng Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang ibinenta na nga daw ni Mark Cuban ang Dallas Mavericks. Kumalat na nga sa social media noong nakaraang araw ang balitang ibinenta na nga daw po ng team owner ng Dallas Mavericks na si Mark Cuban ang kanilang majority shares sa Adelson family na nagkakahalaga ng mahigit $3.5 billion. Kaya nang lumabas nga ang ganyang klaseng balita ay marami nang ang mga fans ang nagtanong kung mabubuwag na nga ba ang kupunan ng Mavericks since iba na nga ang nagmamay-ari sa kanilang kupunan. Well, ayon nga sa ibinulgar ng balita ng sikat na NBA insider na si Shams Charania ng The Athletic, bagamat man nga mapapapunta na nga sa Adelson family ang majority stock ng Dallas Mavericks, ay mananatili pa rin nga si Mark Cuban bilang kanilang team governor at siyang mamamahala sa basketball operation ng kanilang prangkisa. Kaya dyan pala nga ay alam na nga po nyo na hindi mabubuwag ang koponan ng Dallas Mavericks. Sadyang magkakaroon lamang nga ng bagong pagmamayari ang kanilang koponan na pabor rin naman nga kay Mark Cuban at sa kanilang buong team. Sa ibang balita naman nga, patungkol sa balitang meron nga daw pong isang player ang re-resbak sa koponan ng Barangay Ginebra. Isa nga ang Barangay Ginebra sa mga koponan na hindi na nawawala ng problema ngayon sa PBA Commissioner's Cup. Gayong simula nga sa pagkawala ng kanilang resident import na si Justin Brownlee, ay nagtamo rin naman nga ng injury ang kanilang mga player katulad nina Jamie Malonzo at Scottie Thompson sa kanilang mga nakalipas na laro. Mabuti na lamang nga ay nakagawa pa rin nga sila ng paraan upang makakuha ng panalo sa pagkakaroon nila ng record na 3 wins at 1 loss sa standing ng PBA Commissioner's Cup. Isa pa, kahit man nga problemado ngayon ang kanilang team, ay siniswerte pa rin nga sila ngayon gayong base nga sa pinakahuling inilabas sa balita ngayong araw. Magbabalik at re-resbak na nga daw po sa Barangay Ginebra ang kanilang mga player na si Jamie Malonzo sa kanilang susunod na game laban sa Terrafirma sa darating na December 3. Kaya mukhang wala rin naman ngang magiging problema ngayon sa kanilang kupunan.